Hello guys! Welcome back sa aking channel. So ngayon guys, dumating ang aking order na slippers. At ito ay ano, kararating lang kanina. nineteen Qatar riyal ang isa. Ayan. So dalawang in-order ko, isang black at saka isang white. So all in all is thirty-nine Qatar riyal. So i-unplastic na natin. Ayan siya guys. White. At saka isang isang black. Ayan siya guys. So buksan na natin guys. Mm. Ang ganda. Ayan, size forty to size forty-one. Okay. Ayan. Ang ganda na itong puti. So, try natin guys. Ayan. Ito lang siya. So, dalawang in-order ko. Nagustuhan ko lang kasi dito, medyo makapal siya. Ayan. Medyo makapal siya. Kaya itong nagustuhan ko. Kasi pag lumalabas kami, wala na akong tsinelas. Kasi yung isang tsinelas ko, wala na. Binilhan kami ng amo namin ng Crocs, kaso lang, panay yun ang ginagamit namin. So, nag-order na ako ng ganito. Comfortable, komportable sa paa. Thank you pala sa Xmers. Yan. So guys, salamat sa panonood. At sa mga hindi pa nakapag-follow uh, sa akin, paki-follow na lang at saka paki-um, share at comment na lang sa ating uh, page. Salamat guys.